Bukod sa pagiging mahusay na trainer at kilalang trainer ni Mike Tyson noon, eh kilala nga din po si Mister Teddy Atlas na isang matinik na kritiko ng mga fighters. Sa katunayan, maging ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao ay hindi nga po nakatakas sa pagiging kritiko nitong si Teddy Atlas. Walang takot ito magsalita kapag siya ay may nais punahin. Pero tila hindi na itago ni Teddy Atlas ang paghanga sa newly crowned W B A World Super Lightweight Champion na si Isaac Pitbull Cruz. Sa katunayan, ibinahagi pa nga ni Teddy Atlas ang tatlong katangian o sangkap ni Isaac Pitbull Cruz na palatandaan ng isang pagiging elite fighter. Number one, ani Teddy Atlas, physical and mental components. Ano nga daw ba ang hindi natin magugustuhan sa isang Pitbull Cruz? Isa sa mga cliche na paulit-ulit ginagamit sa sports na to ay ang pagiging kaakit-akit ng isang mandirigma sa mga tagahanga. At taglay nga daw po ito ni Pitbull Cruz. May karisma kumbaga. At syempre ang physical na lakas. Agresibo nga daw po itong si Pitbull Cruz. Relentless, seryosong attitude, at syempre hindi lang physical strength, pati ang mental strength ni Pitbull Cruz ay pambihira ani Teddy Atlas. Isa daw sa mga napakagandang attributes ni Pitbull Cruz ay yung tipong gagawin nito ang lahat para lang manalo sa laban. Number two, ani Teddy Atlas, mahirap i-knockout si Pitbull. May gawain daw si Pitbull Cruz na nakalalamang sa ibang boksingero at yun nga daw po ay ang palaging sinasabi ni Teddy Atlas sa kanyang gym. Ang depensa kung saan halos nakadikit ang baba sa dibdib dahil sa paraang yon, mahihirapan ng kalaban mong makatama ng isang malinis sa'yo. At mahusay nga daw po si Pitbull Cruz sa technique na yon. Number three, ani Teddy Atlas, subok na kontra elite si Pitbull. Kadalasan nga daw kapag may mga newborn star, lahat nakatuon ng atensyon dito. At kadalasan napapatanong tayo na ano kaya ang mangyayari kapag itinapat na itong newborn star na ito sa isang dekalibre. Ang kagandahan nga daw po kay Pitbull Cruz, eh nakita na natin at nasubukan na natin laban sa isang dekalibre si Pitbull Cruz. At yun nga po ay na kanyang pahirapan noon si Gervonta Tank Davis. So yun po ang tatlong katangian o sangkap na sinasabi ni Teddy Atlas ng isang pagiging elite fighter na taglay na nga po ni Pitbull Cruz. So alalahanin po natin mga amigo, si Teddy Atlas po ay dating trainer ni Mike Tyson at ito pong si Isaac Pitbull Cruz ay may galawang hawig kay Mike Tyson. At si Mike Tyson nga po ay isa sa mga elite heavyweights noong kanyang kapanahunan. Kaya kung ano man ang mga pinagsasasabi ni Teddy Atlas tungkol sa pagiging isang elite fighter, eh hindi po yan mga pawang imbento. May pinagbabasehan o may pinaghuhugutan kahit papaano.